Paano na tayo?
Sa totoo lang, hindi ko rin alam.
Hindi naman kita masisisi. Kasi yung sakit mo na ngayon ang kalaban ko.
Eh, hindi ko naman na ginustong magkaganito tayo ngayon. Pero wala akong choice kundi simulan ulit ang buhay ko.
Elize, gusto ko rin magsimula sa'yo. Elize, gusto ko maging parte ng bago mong alaala. Elize, pwede ba kitang ligawan ulit?
Liligawan mo ulit ako?
Oo, oo, Elize. Kasi di ba hindi mo na ako maalala? Kaya yun ang dapat kong gawin. Ang ligawan ka. Magsimula tayo ulit.
Tisoy, bakit mo ba papahirapan ang sarili mo? Tingnan mo ako ngayon. Ibang tao na ako. Yung Elize na minahal mo noon, wala na siya. Hindi naman natin masasabi kung ang Elize ngayon magugustuhan ka pa.
Wala naman akong hinihiling sa'yo, Elize. Ang hinihiling ko lang sa'yo, pagbigyan mo ako. Kasi naniniwala ako na mamahalin pa rin ako ng bagong Elize. Kaya kung pwede, Elize, payagan mo akong ligawan ka ulit.